Ang pagbabayad ng premium contribution ay mahalaga at responsibilidad ng bawat miyembro upang mapanatili ang katatagan ng National Health Insurance Program para sa kapakinabangan ng lahat. Sa ilalim ng Universal Healthcare o UHC, ginagarantiyahan na agarang makakagamit ng mga benepisyong pangkalusugan o ng immediate eligibility ang lahat ng Filipino sa panahon ng pagkakasakit. Upang matugunan ang pangangailangan ng mga miyembro, kinakailangang matatag ang pondong pinagkukunan nito. Ang pondong ito ay nanggagaling sa lahat ng kontribusyon ng bawat miyembro na may kakayahang magbayad o mga direct contributors. Subsidiya ng gobyerno para sa mga indirect contributors, gayon din ang pondo na manggagaling sa ibang ahensya ng gobyerno katulad ng PAGCOR, PCSO at DOH. Sa tuwing mangangailangan ng miyembro ng serbisyong medikal, operasyon man, confinement, outpatient o primary care benefits, sa naipong pondo kumukuha ang PhilHealth upang ipambayad sa mga serbisyong ibinigay ng ospital o pasilidad sa pasyente. Paano ang pagbayad ng kontribusyon sa PhilHealth? Para sa mga indirect contributors tulad ng mga indigent, beneficiaries ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps, senior citizens, persons with disabilities o PWDs, Sangguniang Kabataan officials, mga dating na-enroll sa ilalim ng Point of Service o na-sponsoran ng local government units o LGU at mga Filipinong edad 21 pataas na walang kakayahang magbayad ng kontribusyon, ang national government ang magbabayad ng kanilang PhilHealth contributions. Para sa mga direct contributors naman katulad ng mga empleyado sa pribado at pampublikong sektor kasama ang mga sea-based migrant workers, ang kanilang buwanang kontribusyon ay otomatikong kinakaltas sa kanilang buwanang sahod. Ito ay pinaghahatian ng empleyado at ng kanyang employer. Ang premium contributions ng direct contributors ay base sa itinakdang premium rate ng Batas UHC. Ito ay nakasaad sa talang ito. Para sa taong 2021, mananatiling 3% ang basehan ng premium sa halip na 3.5% bunsod ng COVID-19 pandemic at bilang tugon sa direktiba ng Pangulo ng Pilipinas. Para naman sa mga self-earning individuals, land-based OFWs at practicing professionals na mga direct contributors din, ang kanilang kontribusyon ay base sa kanilang buwanang kita. Sila ay maaaring magbayad ng kontribusyon sa alinmang PhilHealth office at sa mga piling PhilHealth accredited collecting agents tulad ng mga bangko, Bayad Center, SM Mart Inc. at iba pa.
Maaari ring magbayad online ang mga self-earning members. Mag-log in sa www.philhealth.gov.ph. Piliin ang online services. I-access ang PhilHealth Member Portal at mag-create ng account. Hanapin ang Payment Management at mag-generate ng Statement of Premium Account. Piliin ang paraan ng pagbabayad, maaaring debit or credit card o GCash. Isang confirmation receipt ang matatanggap para sa successful na pagbabayad. Upang magamit ang payment management ng PhilHealth Member Portal, kinakailangan updated ang iyong buwanang kita sa iyong PhilHealth record. Laging tandaan, mahalaga ang kontribusyon mo para mapanatili ang pondo na siyang panggagalingan ng benepisyong pangkalusugan para sa lahat. Bayanihan at damayan para sa kalusugan ng bawat Filipino. Maging responsableng miyembro, ugaliing maghulog ng iyong PhilHealth contribution.